Kindergarten pa lang ang 4 na taong gulang na anak ni Lenny. Sa murang edad, nakaranas na ito ng pisikal na pananakit mula sa kanyang kaklase.
Same sex niya, yung bata, kinder pa lang sila, and then pininch daw po yung private part niya na hindi naman sila naglalaro. Nakaupo lang yung anak ko, tapos pininch lang daw po nung bata.
Paliwanag ng isang eksperto, marahil wala pang sapat na kamalayan ang bata sa kanyang nagawa. Pero isa raw sa mga posibleng dahilan ang mga nakikita o hindi kaya nararanasan din ng bata sa kanyang paligid.
Kasi yung kunyari 4-year-old na nangungurot, nangungurot siya dahil may nangungurot din sa kanya. May gumagawa din sa kanya. Pero usually, yung mga toddlers na ganito, ginagawa niya kung ano yung na-experience niya.
Ang senior high school student naman na si Eunice Rodriguez, naalala kung paano nadiskrimina ang kaklase dahil sa pananalita.
Meron kaming transferee na kaklase, which is galing siyang Mindanao. Kapag lumipat sila dito sa Manila, marami po kasi talagang bully ngayon sa
Sabi ni UP College of Education Associate Professor Liza Marie Olegario, maaaring pagsimula ng bullying ang mga ganitong sitwasyon. Bagay na isa sa mga tinutugunan ng nirebisang Implementing Rules and Regulations o IRR ng Anti-Bullying Act of 2013, alinsunod sa mga rekomendasyong amyendahan ang luma ng pulisiya. Sa ilalim ng IRR, may definisyon na sa precursor o senyales ng bullying tulad ng paulit-ulit na pananakot, diskriminasyon batay sa kasarian o relihiyon, at mga aksyon na nagdudulot ng matinding emosyonal na epekto sa estudyante o social exclusion. Meron na ring isang Learner Formation Officer na magiging contact point ng mga biktima para maimbestigahan at aksyonan ang kaso. May tatlong level ng pagdidisiplina. Kung minor bullying o precursors, pwedeng teacher ang magresolba nito. Kung seryoso na ang pambubuli, pwede nang dumulog sa Learner Formation Officer. Kung mas malala pa rito, iaakyat ang kaso sa principal o hindi kaya kakailanganin na ng gabay ng law enforcers. Ayon kay Olegario, maganda ang pagkakaroon ng Learner Formation Officer pero may payo siya pagdating sa pagdidisiplina.
So, hindi natin tatakutin yung mga bata, although okay lang naman na medyo may authority syempre para mas sundin siya. Pero yun nga, no, nandun pa rin tayo sa positive discipline na tinatawag.
Kung dati inaatasan ng mga eskwelahan na bumuo ng kani-kanilang anti-bullying regulations, meron ng isang standard policy mula sa DepEd na dapat iimplementa sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. Mismong mga pag-aaral na ang nagbansag sa Pilipinas bilang bullying capital of the world. Meron na ring mga ebidensya na nagsasabi na nagre-resulta ang pambubuli sa hindi magandang performance sa klase, kundi kaya pagtigil sa pag-aaral. Kaya umaasa ang Education Department na sa pag-amyenda ng pulisiya, parehong maiaangat ang disiplina at kalidad ng edukasyon sa bansa. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.